Kuys, video naman, paano ka sumisipra? Hehe, ano process mo? Yawn, what's up, what's up mga kuys? Kamusta, kamusta? At merong katanungan sa atin dito si Kuys Oryogon. Or <laughs> parang Oragon yung pangalan ni Kuys Oryogon. Pero ito yung tanong niya mga kuys, paano daw ako sumisifra or ano daw yung proseso ko, process kung paano ako sumifra. Sige, explain ko isang mabilis. So, ganito ako sumisifra. Halimbawa, kunyari, itong kanta to. Kung saan siya nag-comment sa kantang to, yung Ipagpatawad Mo. Pakinggan niyo. Yan. So, ang ano niyan, ang key niyan is D major 7. So, kunyari yan, bago ko siya sifrahin or kapain yung kung ano yung chords, kung ano yung mga dapat gawin, pinapakinggan or papakinggan ko muna siya na at least, kung may time pa, mga 2 to 3 days. Bubugbugin ko muna yun sa tenga ko. So talagang ano, minsan buong <laughs> araw yun lang papakinggan ko. Lalo na pagka hindi ako pamilyar sa kanta. Pero example lang to, halimbawa, yan. Kasi yan, matagal lang akong pamilyar sa kantang yan eh. Pero halimbawa nga, kung bago lang sa pandinig ko, papakinggan ko yan mga 2 to 3 days. Tapos pagka parang ready na ako or ano, or kabisado ko na yung takbo ng kanta, verse, chorus, bridge, adlib, pagkabisado ko na, tsaka ako hahawak ng gitara. So unang kapa pa lang, kagaya nun, D major 7 yung chords nun. Unang sabay mo pa lang ng ano, kanta, ng chords mo, ng gitara mo. Halimbawa, G yung nagawa mo, eh D major 7 yun. Maririnig mo agad na mali ka. <laughs> So ikaw na mismo yung mag-a-adjust na wala sa G ah, wala sa G. So hanapin mo. So punta ka ng A, punta ka ng C. Tapos pag tinamaan mo yung D, alam mo na sa sarili mo na D yung unang chords. So ganun, isa-isahin mo rin. Kunyari, unang chords niya, D major 7. Hanapin mo yung second chord. So dahil nga sobrang pamilyar ka na dun sa kanta, or ako, sobrang pamilyar na ako, alam ko na din kung ano yung parang susunod na chord, kung ano yung tunog nun. So yun, ganun yung ano ko, ganun yung effective sa akin. So ayun, usapang sipra, <laughs> ganun ang proseso ko. So marami pa yan, marami pang technique na pwede dyan. Tanong nyo lang, pag may tanong kayo, itanong nyo lang dito sa, sa video na to. Tanong nyo lang dito para masundan natin kung ano yung pwede pa nating pag-usapan or kung ano pa yung pwede kong ma-share as nagigitara. Kasi maraming technique eh, maraming technique, maraming pwedeng gawin, tsaka maraming, hindi naman shortcut, pero maraming pwedeng mas mapadali yung para matuto tayo kasi Ako din kasi noon, nung nagsisimula ako, medyo ano rin ako eh, <laughs> magulo din ako noon eh. Pero yun nga, ginaguide din kasi ako ng ano, ginaguide din ako ng tatay ko na ganito muna, pakinggan ko muna. So sa kanya ko rin natutunan yung mga ganong technique. Tapos yun, ano lang, makinig lang kayo ng makinig, lalo na dun sa mga kantang talagang gusto nyong matutunan bago nyo sabayan. So bago nyo sabayan, pakinggan nyo muna ng husto para pag sinabayan mo, alam mo na agad kung tama o mali yung gagawin mo. So ayun, pagka nandun ka na sa ganong sitwasyon, napakadali nang sumipra niyan. Tapos ayun, makakapaglaro ka na rin yan. Mga minsan kasi pagka sobrang kabisado mo na rin yung kanta, may mga naiisip ka na na ano, may mga naisip ka na na mga pwedeng idagdag para mas, alam mo yun, mas sumarap yung tugtog. So yun, ganun lang ako sumipra, tsaka ganun yung proseso ko. Sana makatulong sa inyo. Pag may tanong kayo, comment lang kayo. So yun, maraming salamat mga kuys. Peace!